Ayan o, nabunutan na siyang niyog. May bukol na siya yung niyog, oh. Ayan. Yan. Amazing. <laughs> Pwede na siyang ano yan, pwede na siyang, ano po tawag diyan? Pwede na siyang itanim. Pwede rin kainin. Ito kinakain to, oh, ayan. Yan, ampol. Ito malaki na siya, oh. Ito may dahon na nga siya. Pwede na siyang itanim yung ganyan. Yan. Pero pwede pa tong ano, pwede pa tong gawing ano, panggulay. Tapos ito, oh, yan. Oh, pwede pang ano yan, panggulay. Ayan siya. Ayan, oh. Diba? Sabi siya, oh. Ayan, guys. Gugulay na namin yan. Kasi nga, may ano na siya, oh. Pwede pa yan. Makakakuha ka pa dyan naman ng ano, ng, ano yan? Ng natok or gata. Pwede pa yung gataan mo. Yan. Yan. Ito yung aming, ano. Yan. Mayroon ako dito. Ayan. Pa, butasan mo ang ano mo, ang tangkasan mo na yan.
Alin?
Yan na ano mo, video ta kayo ni. Bawal pa ano yan, ano.
Tagasarin.
Yan alin mo. Oh, kung ano mo, tabak. Diyan mo.
Makakatay
Maka ano ba yan siya na? Bawal pa ano sa, ano, may ano. Sumitabak ba? O, ayan, oh. Magsabi ka kung ano yan. Oh. Yan, ano yan pa? Ano siya? Buhay? Pa.
Ini, nagtambo na ini sa taas pa.
Tagalogan mo. Tagalogin mo.
Sa taas pa, nagtubo na ito. Ngayon, nalaglag na lang. Kaya kinuha ko para, yan o,
Gawing gata.
pang pikadilyo.
Ah, pampikadilyo. <laughs> Anong lulutuin mo?
Yung isda at saka mayroong ano, gulay, pitsay, ginataan.
Mayroong ano pa? Ah, gulay. Tapos, pero may ano na ba kaya? May ampol yan pa.
Ito, mayroon itong laman sa loob.
Ano ang laman sa loob?
Kinakain mo na, matamis. <laughs>
<laughs> Masarap yan, ano pa?
Masarap ito.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tapos, paano kasi yun na ano nabuo yung ano? Paano nabuo yung laman niya sa loob?
Talagang naturaan na nagkakaroon ng laman pag may tubo na.
Bakit? Ah, yung saan galing yung ano, yung tubo na yon sa loob?
O siyempre dyan sa niyog.
<laughs>
<laughs>
Okay.
<laughs> Tapos, anyari ka ito? <laughs> Tapos,
Yan ang, ano, pinagkukunan ng pasimula ng niyog, tutubo,
Tapos, itatanim.
at saka itatanim.
<laughs> Nya yan pa, bakit binunutan mo na?
<laughs>
Saan may tatanim yan? <laughs> Saan tatanim?
Kakayurin na ito <laughs> para gagamitin na pangluto.
<laughs> Yeah, ikala ko itatanim na sa tiyan. <laughs> Kakainin na. <laughs> Oh. Oh, ano, magbabay ito, ito ba, magbabay ka na, sabihin mo, ah.
Bye. <laughs>
<laughs> Tapos ano sabi mo, thanks for ano, salamat sa ano. Ah, sabihin mo, salamat sa panonood.
Salamat po. Thanks for your convenience. <laughs>
<laughs> Saan mo naging convenience? <laughs> Convenience. <laughs> Asan yung mo yung isa? Bakit convenience? Ano ba yung palpa? May ano? Ay, nalaglag. <laughs> Convenience na sabi ni Father. <laughs>
Yan ang English ng mga matanda.
Ah! <laughs> English pa daw ng matanda pala yun. <laughs> Ayun na si Father. Tawang-tawa ko kay Father. <laughs> Tawang-tawa ako talaga kay Father. Kalain mo yun. <laughs> Yan o. Bibiakin na yan ni Father. O sige, bye-bye na pa.
Bye.
<laughs>
<laughs> Thanks ulit. <laughs>